Ice cream yummy. Ice cream good. Good ba yun? <laughs> Hindi ko alam yan.
Ice cream good.
<laughs> Ayan, nainip sa paghihintay, bumili ng ice cream ang bata. Hello! Hello guys! Sabihin mo, hello guys. Bibili lang ako ng ice cream. Ice cream yummy! Ice cream good! <sighs> Tuwan-tuwa ang bata eh. Tingin nga, nakabagyo ka pa ha. Kami nga hindi nakapunta sa mga ganyan, hindi kami nakabili niyan eh.
Ah, ito talaga eh. Ay, grabe yung... Sabi ko parang naubos na yung paninda doon nila. Pati sa so, eh, kahit yung...
Lahat kayo?
Yung... Apps.
Dali lang po.
Ikaw, te.
Isa. Anong flavor yan? Dalawang flavor lang naman yan eh, no? Sarap?
Tatlo yan, kuya. Ayun.
Ice cream good. Ice cream yummy. Ang tagal kasi nang hinihintay namin. Hindi sinasagot yung tawag.
Ay, maganda sana yan, oh. Kung nag-open na yung basa, naggagala-gala pa tayo dyan sa basa.
Kaya nga eh. <laughs> Ayan yung Christmas bazaar nila dito sa Gentry, oh. Kaso hindi pa po siya naka-open.
Napamaga. Pero paano na rin to? Anong oras na eh?
Oh, mga six siguro. Anong oras nag-open yan, kuya?
Maya maya pa po, mga
Alas siyete, ganon.
Mga five, sigurado.
mga bago mag alas sais.
Madami din yan tinda-tinda, kuya, no?
Oo.
Hangga...
Maraming tao doon sa dulo.
Hanggang dulo yun eh.
Ah, mahaba siya.
Hanggang dulo nga sabi ko eh. Hanggang dulo.
Ano yun, kuya? Mga mura din? Mga mura din yung bilihin?
Tatlo.
Sarap? Ice cream yummy! Ice cream good! <laughs> Ice cream yummy! <laughs> Sumasayaw pa siya. <laughs>